Magandang araw, mga bata! Muli, ako si Teacher JM at ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang asignaturang Araling Panlipunan sa ikatlong baitang. Bago ang lahat, alam niyo ba kung ano ang tawag dito? Magaling! Ito ay mapa. Ito ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito. Ating pag-aaralan ang mga simbolo sa mapa. Handa na ba kayong muling matuto? Magaling! Tara, simulan na natin! Ang mapa ay isang larawan o papel ng isang lugar na maaaring kabuuan o bahagi lamang nito na nagpapakita ng pisikal na katangian ng lungsod, kabisera, mga daan at iba pa. Ang mapa ay gumagamit ng iba't ibang simbolo upang kumatawan sa mga bagay. Nakikita niyo ba ang nasa larawan? Ito ang mapa ng Pilipinas. Nakakita na ba kayo ng tulad nito? Nagtuturo ito ng eksaktong kilalalagyan ng isang lugar o pook. Bago pa naimbento ang mapa, ang mga tao ay gumagawa ng sariling simbolo upang magamit nila sa pagtunton ng lugar. Ang mga simbolo o panandang ginamit sa aktwal na mapa ay may kahulugan. Ang simbolo ay tumutukoy sa isang bagay na representasyon o naglalarawan sa ideya ng larawan o isang bagay. Mahalaga ito lalo na sa pagbasa ng mapa. Sa mapa, maaaring makilala ang mga anyong lupa at anyong tubig sa bansa sa pamamagitan ng mga simbolo. Ang mga larawan o simbolong ito ay karaniwang makikita sa ibaba ng mapa. Kung minsan, makikita ang mga ito sa itaas, gawing kanan ng mapa. Ito ay makatutulong sa pagkilala ng iba't ibang anyong lupa sa bansa. Madaling mababasa ang mga mapa sa tulong ng mga simbolo o sagisag na ginagamit dito. Mahalagang maintindihan ang kahulugan ng bawat simbolong ginagamit sa mapa upang mas mapadali ang paghahanap sa lugar na gustong makita o mapuntahan. Tingnan ang hanay ng mga simbolo at kahulugan sa ibaba na maaaring makita sa mapa. Ang mga simbolong ito ay maaaring nagpapahayag ng isang anyong lupa, anyong tubig, gusali at iba pa.
Narito mga bata ang iba't ibang mga simbolo at kahulugan nito. Halimbawa nito ay burol. Ito naman ay lawa, bulkan, bulubundukin, talampas, talon, ilog, kabahayan, kagubatan, ospital, simbahan, paaralan, at karagatan. Ito naman ay isang halimbawa ng mapa kung saan makikita sa bahaging ito ang mga simbolo sa mapa. Ang bawat lalawigan ay may kanya-kanyang mapa. Ang mga simbolong nabanggit ay makatutulong upang mapadali ang paglalakbay at mapadali ang paghahanap sa lugar na gustong makita o mapuntahan. Madali lamang kilalanin o intindihin ang mga simbolo sa mapa. Karaniwang ginagamit na larawan sa mga simbolong mga bagay ay ang mismong hugis nito. Ngayon naman mga bata, dumako tayo sa isang pagsasanay. Atin munang basahin ang panuto. Isulat ang pangalan ng mga simbolong karaniwang ginagamit sa mapa. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Para sa unang simbolo, ano kaya ito? Magaling, ito ay kabahayan dahil maraming mga bahay na nakaguhit. Sa ikalawang simbolo kaya? Mahusay, ito ay paaralan dahil makikita natin ang isang parang gusali na may watawat. Sa ikatlong bilang kaya? Tama, ito ay simbahan dahil may cross sa itaas na siyang simbolo ng mga simbahan. Sa pang-apat at panghuling bilang kaya? Magaling, ito ay ospital dahil ang ospital ay may cross sa gitna. Ngayon naman mga bata, dumako pa tayo sa isa pang pagsasanay. Ating basahin ang panuto. Tingnan ang mga larawan. Hanapin sa hanay B ang mga pangalan ng mga simbolo sa hanay A. Isulat ang titik sa sagutang papel. Handa na ba kayo? Para sa unang larawan o simbolo, ano kaya ito?
Tama, ito ay ang lawa na nasa letrang B. Sa ikalawang simbolo kaya, ano ito? Magaling, ito ay A, burol. Sa ikatlong simbolo kaya, ito ay ang mahusay, letter D, ospital. Sa pang-apat na simbolo kaya, ito ay ang magaling, ito ay E, ilog. At ang panglimang bilang kaya? Mahusay, ito ay nasa letrang C o ang kabahayan. Ating tandaan, mga bata, na ang mapa ay isang larawan o papel ng isang lugar na maaaring kabuuan o bahagi lamang nito na nagpapakita ng pisikal na katangian ng lungsod, kabisera, mga daan, at iba pa. Ang mapa ay gumagamit ng iba't ibang simbolo upang kumatawan sa mga bagay. Ang simbolo ay tumutukoy sa isang bagay na representasyon o naglalarawan sa ideya ng larawan o isang bagay. Mahalaga ito lalo na sa pagbasa ng mapa. Atin ring tandaan na ang bawat lalawigan ay may kanya-kanyang mapa. Ang mga simbolo ay makatutulong upang mapadali ang paglalakbay at mapadali ang paghahanap sa lugar na gustong makita o mapuntahan. Ayan, mga bata, sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw na ito tungkol sa mga simbolo sa mapa. Sana ay i-visit nyo ang ating YouTube channel para sa iba pang educational videos na mayroon tayo. Kaya i-click ang like and subscribe button, pati na ang notification bell para makareceive kayo ng marami pang updates at mga educational videos. Paki-share and leave your comment na rin para suportahan ang ating YouTube channel. At ako si Teacher JM. Hanggang sa muli, mga bata. Maraming salamat!